Habang naghuhugas ako ay pag-uusapan naman natin kung magkano nga ba ang kita ko sa aking video na umabot ng two point five million views. Panibagong araw at panibagong video na naman tayo ngayon mga mare, at bago nga natin pag-usapan yon ay samahan niyo muna ako dito sa aking munting lababo. Hindi kasi ako nakapaghugas kaninang umaga at tanghali mga mare nang dahil sa walang tulo itong tubig namin.
Bo. Pero
Pero ngayong hapon mga mare ay mayroon na nga tubig kaya nag-imbak muna ako bago ako naghugas. Ito yung problema sa amin mga mare dahil minsan wala ngang tubig kahit gustuhin mong maglaba, maghugas ay wala nga tayong magamit.
S kaya
Kaya kung walang tubig mga mare ay mapipilitan talaga kami na doon kami magigib sa may balon or poso. Isa rin talaga ito sa pinaka-importante itong tubig sa atin mga mare, kaya kung pwede lang ay huwag tayong maubusan ng tubig.
iso
Kaya dinamihan na namin sa pagbili ng drum mga mare para makapag-imbak kami ng maraming tubig kung sakaling walang tulo yung tubig namin dito.
ito
Anyways mga mare, tapos na pala ako nakapaghugas ng mga pinggan namin at eto naglinis na rin pala ako dito sa may taas ng lababo namin.
me
Medyo maalikabok na rin mga mare at matagal ko na nga rin hindi ito nalilinisan kaya ngayon ay lilinisan ko na rin.
hab
Habang may tubig pa akong magagamit mga mare kaya eto naglinis na nga rin ako. At habang naglilinis ako dito sa may lababo namin mga mare ay pag-uusapan naman natin kung magkano nga ba ang kinita ko sa aking video na umabot ng two point five million views.
at o
At kung lagi ka nakasubaybay sa mga mini vlogs ko ay napanood mo siguro kung kailan nga ako na-monetize.
at na-monetize
Monetize ako ay July twelve mga mare at etong video ko na umabot ng two point five million views ay nung June ten. Kaya nakuha ko itong two point five million views ay hindi pa nga ako na-monetize dito.
pa so
So kung iisipin natin mga mare ay nakalipas na nga ng isang buwan bago ako na-monetize. Pero kahit ganun mga mare ay tinignan ko pa rin sa aking Creator Studio kung may kinita nga ba ako sa aking two point five million views.
pero
Kasi nung na-monetize ako ng July twelve mga mare ay ang views pa noon ay hindi pa nga umabot ng two million at nasa one point seven million views pa.
kasi
Kaya nung katapusan ng July mga mare ay tinignan ko nga ulit at umabot na nga siya ng two million views.
pa at
Syempre tinignan ko na nga mga mare kung magkano nga ba ang earnings ko doon. Kung akala siguro ng mga taga-subaybay ko ay malaki na nga yung kinikita ko dito sa aking mga videos.
bon
Pero kahit nga umabot na nga ito ng million views mga mare ay kukonti pa nga lang. At eto na nga mga mare, ipapakita ko na nga sa inyo kung magkano nga ba ang kinita ko dito sa aking video na to. So itong video pala mga mare ay ito yung naglagay nga ako ng wallpaper dito sa may sala namin.
so at amin
Itong video na to mga mare ay nag-viral nga kahit hindi pa nga ako na-monetize kaya kukonti nga ang aking na-earnings dito.
to
Umabot na nga siya ng one million views mahigit mga mare at hindi pa nga ako na-monetize noon, kaya nung na-monetize ako ay tinignan ko nga ulit kung may earnings nga ba ako dito. So makikita nyo naman sa screen ko mga mare na kumita nga ako ng fourteen point eight four dollar kahit papano. Mahigit isang buwan na kasi na nagtrending ito mga mare at mabuti at may kinita pa rin. Pero kung monetize ka na talaga mga mare at aabot nga ng million views yung mga video mo ay malaking kita din talaga.
pero kaya
Kaya hoping mga mare na sana may million views ulit sa mga videos ko.
kaya
Kaya patuloy pa rin ako sa pag-upload ng video mga mare at balang araw may magte-trending ulit.
at
Anyways mga mare, patapos na nga rin ako dito sa paglilinis ng lababo. So hanggang dito na lang muna mga mare.
so.
Salamat sa panonood at yun lang, salamat.